Saint Ignatius.
Ako'y munting tinig, may munting pangarap. Sa miyon ng bulaklak, sa hangin malinis. Malinis ang araw, at kung umuulan, makapagtangis sa malayang daigdig ng kawalang malay.
Natanggalan ng bubong ang ilang bahay sa Cabuyao, Laguna.
Isang paaralan ang walang ligtas sa bagsik ng bagyo. Nawalan na rin ng bubong ang isang simbahan dahil sa bagyo.
Dumirantang ng malakas na pagsabog ang mga residente ng isang barangay sa Cabuyao, Laguna mula sa paggawaan ng paputok sa lugar. Apat ang patay habang tatlo ang nasa kritikal na kalagayan.
Matapos ang dilim ay sisilay ang liwanag. Liwanag na siyang magbibigay buhay at pag-asa sa mamamayang Cabuyeño.
Anak, palagi ninyong tatandaan na hindi hadlang ang kahirapan sa pag-abot ng inyong mga pangarap, ha?
Opo, Inay.
Ikaw, Dennis, ano ba ang pangarap mong maging?
Ako? Gusto ko pong maging isang engineer, Inay. At sa Nestle ako magtatrabaho. Dahil naaamoy ko po sa tabi ng ating bahay ang matamis at malinamnam na produkto nila.
Basta anak, palagi ninyong pakakatandaan na tanging Diyos lamang ang magtatakda ng ating kapalaran sa buhay. At kapag nagtagumpay na kayo, ay huwag makakalimot na magpasalamat sa Diyos at tumulong sa inyong kapwa.
Opo, Inay!
Kabataan get up, bagong Cabuyao,
Una, ang Diyos sa puso at isipan, lahat ng pagsubok
Bayang nananaig ang pagmamahalan, pagmamahal sa munting pangarap ng mga bagong kabataan. Halina't makiisa, makisaya at sumayaw sa awiting handog ng Bagong Cabuyao!
Naranasan mo na ba ang maunlad at masayang pamumuhay? Halina't salubungin ang kagandahan na yaman taglay. Makialam sa kung sumabay sa ating mga Cabuyeño, paganda ng bayan ng hangarin. Tara, tara sa bagong Cabuyao, puntahan natin at tara tingnan nasan ang galing at kabutihan ng bagong kabataan. Tara, tara sa bagong Cabuyao, tuklasin natin ang taglay na yaman pinangangalagaan para sa bayan. Tara sa bagong Cabuyao.
Di man po ako naging engineer, naging mayor naman ako.
Sa bagong
Saint Ignatius Cabuyao.